Isa na talagang maituturing na pinakasikat sa kanyang panahon ay itong si Donny Pangilinan. Dahil kabila-kabila ang kanyang proyekto, especially nang mai-team up siya kay Belle Mariano. Itinuring silang hottest love team at tinawag nga sila na DonBelle ng mga fans. Kaya nais ng mga fans na si Belle Mariano at Donny Pangilinan ang magkatuluyan. Pero itong si Donny, kahit ka-love team niya na si Belle Mariano, ay may paghanga pa rin siya kay Kathryn Bernardo. At may bali-balita pa nga noon na nais niyang ligawan ito, pero naudlot lamang. Pero ano ito, Donny? Meron ka ng Belle Mariano. Ayon sa fans. Dahil nakuhanan ng kamera itong si Donny na grabe ang titig kay Kathryn Bernardo behind the camera. Sa Pilipinas Got Talent ito nakunan during the break. Kaya naman kayo na ang humusga kung bakit ganun na lang niya titigan itong si Kathryn Bernardo. May paghanga kaya ito? O sadyang kaibigan niya lamang itong si Kathryn Bernardo? Kayo na ang humusga. Marami na rin talagang napatunayan ang love team ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Kaya naman sila mahal ng mga fans dahil napakabait din nila in personal. At the same time, ay talaga namang magaling silang aktor at aktres. Mapa-endorsement ay talaga naman hindi sila pumapalya dahil sa dami ng kumukuha sa kanila. Mapateleserye at movies ay talagang tinatangkilik sila ng mga fans. Kaya naman tinuring silang one of the hottest love team. At hindi lamang yun, isa rin sila sa pinaka-in-demand actor and actress. Mapa-movie, teleserye, endorsements. Talaga naman marami silang proyektong naka-line up. For the meantime ay magkahiwalay muna itong si Belle Mariano at Donny Pangilinan ng proyekto. Ayon sa kanila ay para daw sa kanilang growth as an actor and actress. Kaya ngayon ay meron na nga silang individual projects. Tulad na lang ni Donny na recently ay spotted nga sa Pinoy Big Brother bilang guest. At ngayon ay nag-host nga siya sa Pilipinas Got Talent.
Samantalang si Belle ay meron na siyang upcoming projects na gagawin without Donny. Pero busy na rin siya sa kabila-kabila niyang mga endorsements. Kaya naman ang mga fans ay nais na magkatuluyan sa totoong buhay si Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil bagay na bagay naman talaga ang dalawa. Pero ano tong kontrobersya noon na talagang crush ni Donny Pangilinan itong si Kathryn Bernardo? Matatandaan na napabalita noon sa Showbiz Update ni Ogie Diaz kung saan ay kasama niya noon si Mama Loy at Tita Jegs, ay talaga naman tinalakay nila ang tungkol kay Kathryn Bernardo at Donny Pangilinan. Nagsimula ang issue dahil sa kasal ni Robi Domingo kung saan guest si Kathryn at nandun din si Donny. Nag-viral kasi ang video yon kung saan ay inalok ni Donny Pangilinan ng soft drinks si Kathryn. Ayon sa source ni Ogie Diaz, kaya nga daw inalok ni Donny si Kathryn ng soft drinks ay dahil medyo nakainom ito at pampababa daw ng tama ang soft drinks. Ito kasi yung kasagsagan ng breakup ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Kaya nagawa ng issue na kesyo nanliligaw daw at may balak manligaw itong si Donny Pangilinan. Ayon pa nga sa kwento ni Ogie Diaz, ay talaga naman daw crush daw talaga ni Donny si Kathryn noon pa man. Pero parang naudlot daw ang panliligaw nito. Kasi nga ay narealize ni Donny na meron siyang ka-love team at mukhang hindi naman siya type ni Kathryn Bernardo. Kaya naman ay ang spekulasyon na talagang crush ni Donny itong si Kathryn ay makikita dito sa videong ito. Dahil nag-viral na naman kung saan ay nakatitig talaga itong si Donny kay Kathryn Bernardo. Tignan niyo ang video, hindi niya matanggal-tanggal ang kanyang mata kay Kathryn na hindi alam ni Kathryn na tinitignan siya ni Donny. Until dumating na nga isang host ay biglang nawala ang paningin ni Donny kay Kathryn. Ayon pa sa kwento ni Ogie Diaz noon ay binabantayan daw ni Donny itong si Kathryn. Ito kasi ang kasagsagan kung saan ay hiwalay na si Kathryn kay Daniel Padilla. Maraming nagbabalak manligaw kay Kathryn. At isa na nga daw yun ay si Donny. Pero mukhang malabo nang gawin ni Donny yon dahil nabigyan ng kontrobersya ang pagiging malapit nila ni Kathryn. At narealize daw siguro ni Donny na wala ring mangyayari. Lalong-lalo na may ka-love team siya na si Belle Mariano na tinatangkilik talaga ng masa.
Kaya sabi ng mga fans at netizens ay tigilan na daw ang pag-iintriga kay Donny at Kathryn. Siguro nga ay crush lang naman ni Donny si Kathryn. Pero it doesn't mean na talagang ito ang gusto niya na makasama habang buhay. Pero tingin ko naman ay wala daw issue itong si Belle Mariano at Kathryn dahil magkaibigan naman daw ang dalawa. At talagang hinahangaan pa nga ni Belle Mariano si Kathryn Bernardo. Sabi ng mga netizens ay huwag nang gawing intriga. Kaya lang naman siguro tinitigan ni Donny itong si Kathryn ay paghanga lamang. Pero it doesn't mean na talagang ipapursue niya si Kathryn. Dahil alam naman ng karamihan na siya ay into relationship kay Belle Mariano. Although hindi nila inaamin ang katotohanan, pero obvious naman sa kilos nila at galaw. Kaya abangan na lang natin kung saan patutungo ang relasyon ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Hoping na mapunta ito sa kasalan. Pero ngayon ay atin muna silang suportahan sa kanilang individual projects. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!